At masarap din kung may sariling bahay tsaka sariling mga gamit. Okay na sa pakiramdam. Masaya din kahit nakakapagod. Ganun pala feeling nun. Yon! At welcome na naman sa isang episode. So Monday Thursday ngayon. At wala naman talaga tayong ride, pero may big event na nangyari sa buhay ko. So pwede na i-share ibang details. Kaya tara, pag-usapan natin. Let's go! So eto, galing akong bahay sa may bahay namin sa Quezon City. At sinundo ko yung bike. Ang unang big event, lumipat na kami sa may Taguig. So yung parents ko doon pa din sa may Quezon City. Bahay namin sa Quezon City. Tapos ako sa Taguig na, doon na ako mag-rent. Kaya medyo na busy. Mga ride natin last time, mga short lang. At wala talaga dahil nag-aayos, naghahanap ng rentahan. Ay naghahanap ng pwedeng ma-rent na bahay sa may Taguig para malapit sa work. So after nung makuha namin, ma-acquire namin yung ano, pala ma-acquire, ma-close yung deal na doon na kami mag-rent. Eh syempre, nag-ayos pa ng bahay, naglinis, bumili ng mga gamit. Eto ngayon, Monday Thursday, dito lang yung oras natin. Eh, sinundo natin yung bike dun sa bahay para makapag-bike tayo, makapag-ensayo natin. So 2 linggo na ako hindi nakapag-bike, tsaka nakapag-jogging dahil nga sobrang busy. Ayan, so makikita nyo, maganda-ganda yung mga kalsada ngayon. At Monday Thursday, pag wala talagang tao, nagbabakasyon kasi. Usually pag Holy Week. So, nasabi natin na big event dahil syempre, first time natin mag-move out. Kahit na lagi tayong bumibiyahe, lagi tayong <laughs> wala sa bahay, eh first time na magiging sariling atin yung tinitiran. Tayo yung magmamanage. So, pati yung mga gamit, lahat doon sa amin na din. So, binili lahat, appliances, ganun. So ayun, yung kinuha kasi namin unfurnished. Hindi na natin papakita yung video ng bahay para sa security din namin. Unfurnished yung kinuha namin dahil pag furnished kasi, pag kinompute nyo, eventually lugi kayo sa furnished. So for example, ganito, yung rent, example lang to, 20K yung rent. Tapos, unfurnished. So bibili mo lahat ng gamit. Pag kumuha ka ng furnished na 30K, for example lang ha. So syempre, usually pag furnished, mas mahal. After ilang years, mga 2 years ata, ROI ka na doon sa binili mong gamit. Pag unfurnished, tas sarili mo pa yon. So, napagtanto lang nung bumibili kami ng gamit. Ay, baka makatulong din sa inyo. Kung mag-rent kayo, unfurnished para sa inyo yung mga gamit. Yun lang, matrabaho kasi linis, ayos ng gamit, linis ulit pag naglagay na naman ng gamit. Sulit, pinakasulit yun. Sariling gamit ang inyong bibilin. Yun din, pagka sariling gamit, mas malaking budget yung kailangan nyo i-shell out. Wala, mahal ang mga appliances eh. Okay, TV, aircon, kung nag-aircon man kayo, ano pa ba, washing machine, mga basic, kama, mattress, tsaka frame, mahal din. Yan, big event. So, eto, busy na busy pa din. Madami-dami pa ang ayusin doon sa apartment na tinutuluyan namin.
Yun, so kung dati ang focus lang natin ay mag-finance sa bahay. So magbigay lang ng budget at focus tayo nun sa biyahe. Biyahe, adventures. Ngayon, <laughs> dalawa na. So finance na, ikaw na magka-finance sa sarili mong bahay. Tapos, ikaw pa magme-maintain. So, ang mangyayari ngayon, mabawasan yung oras natin para sa adventure. So, medyo mag-shift yung priority natin dahil nga nag-move out sa bahay ng parents ko. At eventually naman, magkaka-oras din naman tayo. Sana in the future, makapag-long ride ulit. Sana, sana. Whew, let's go! Yan, sa pa pala. So, dahil lilipat na nga tayong BGC Taguig, kung may alam ko yung bike shop na malapit, na matino yung service, yung may bike wash na din. Mas hindi ako makapaglinis dun sa bagong bahay. Comment nyo naman sa baba kung may alam kayo. Para doon na tayo mapapaservice ng bike. Isa pang rason, bakit tayo lilipat ng BGC? Para makapag-focus sa ating day job, tsaka makakita ng mas madaming opportunities. At kahit work from home tayo, mas okay pa din na open tayo sa madaming opportunities. Alam naman natin, dito sa atin. Kaya nandito sa may BGC o kaya sa may Makati. Kaya talaga, mga malaking companies nandyan. At panghuli, kaya tayo nag-move out para maging fully independent na din. Siyempre kahit tayo yung financial natin dun sa bahay ng magulang ko, eh hindi pa din tayo fully independent. Kahit financially stable tayo, at least nakakaraos, pambili ng kung ano-ano. Di mo matutully feel ang independence. At masarap din kung may sariling bahay tsaka sariling mga gamit. Okay na sa pakiramdam. Masaya din kahit nakakapagod. Ganun pala feeling nun. Kaya yan. Yan lang, isang mabilis lang to. Ha! Yan, malapit na ako sa papasok ng Forbes Park. At doon na tayo mag-outro. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Ha! Pagod. Ang episode na nag-announce tayo ng big event sa buhay natin. Sana makalokay tayo sa susunod pagka okay na talaga. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Duncan, napagod ako. Sunduin yung bike. Baka naman.